Paano nga ba tayo mag-bleed ng ating preno sa ating uh, Aerox version two? So, for this video, ipapakita ko sa inyo kung paano naman ako mag-bleed ng uh, preno natin. Uh, sa mga D I Y-ers, sana may matutunan kayo sa video natin. At uh, ulitin ko, hindi po tayo professional. Uh, isang D I Y-ers lang din po ako na gustong mag-share kung ng mga ginagawa ko dito sa ating motor. So, ayan, simulan na natin. Bakit nga ba tayo uh, nag-bleed ng preno? So, ang una natin uh, titignan is kapag uh, mababa na yung level ng uh, brake fluid natin. Uh, dito natin makikita yan sa ating uh, sight glass. Yan, makikita natin dyan. And then, kapag uh, may hangin yung preno natin, at kapag uh, madumi na yung brake fluid. So, uh, kailangan nun na uh, magpalit na tayo ng brake fluid dito sa ating reservoir. So, ano nga ba yung kailangan natin i-prepare o kailangan gamitin kapag ka mag-bleed tayo? Uh, una is yung syempre brake, brake fluid kasi papalitan natin ng brake fluid siya. Ang ginagamit ko is sa uh, Bendix na dot four. Lalo sa Aerox natin, uh, suggestible talaga is dot four yung uh, brake fluid na gagamitin natin. So, ayan, Bendix, ito naman. And then yung uh, wrench na gagamitin natin para dito sa ating uh, Uh, bleeding screw. Ito yung pangluluwag natin sa kanya para tumagas yung fluid na na ito naman yung uh, magsasalo na D I Y lang dito na pang pangkuha ng fluid dito. Kailangan lang natin ng plastic bottle at saka tubo. Kahit anong tubo pwede, basta uh, transparent para makita natin yung fluid kung solid ba o kung may hangin siya. Kasi pag may bulayan mga boss, uh, may hangin yan, ibig sabihin. So, uh, continuous lang tayo ng uh, pag-bleed hanggang uh, maging solid na yung uh, fluid na lumalabas dito sa ating caliper. So, ayan, uh, una, uh, magbubuksan natin yung uh, uh, reservoir natin doon. Uh, ang pangbukas niyan is uh, Phillips screw lang dun sa mga stock. And then sa akin kasi, pinalitan ko na yung screw nito. Kaya, uh, socket wrench na yung gagamitin ko. Ayan. Niluwagan ko na to kanina para hindi na tayo mahirapan. Ayan. Tanggalin ko lang. One hand lang tayo mga boss, kaya pasensyahan nyo na kung maruga yung video natin.
So, kailangan na din pala natin ng basahan mga boss ha, para uh, palibot natin dito sa ating reservoir. Kasi pagka natuluan ng yung ng brake fluid yung ano, yung pairings natin, uh, may chance na kumupos yung pintura niyan. So, uh, para dagdag pag-iingat lang sa ating mga pairings, uh, lagyan na natin ng uh, basahan sa paligid niya para iwas sa tagas tayo. Ayan. So, pagbukas ng ating uh, cover, makikita kayo dyan na oh, goma na agad. Nasaan yung white? Eh, dumikit. So, ito yung may white dyan. Ayan. Cover. And then yung goma. So, kunin ko na rin. Ayan, lagay lang natin dyan. And then, yung basahan nga, yung sinasabi ko kanina, uh, palibutan na natin para iwas ano tayo. Iwas tagas. Ayan mga boss, uh, makikita nyo dito, um, medyo madumi na yung uh, brake fluid natin. So, <clears throat> pa, uh, una, higupin natin yan uh, gamit yung ating uh, uh, improvise na panghigop. Uh, kunin ko lang. Tanggalin na natin yung uh, maduming one. Yan, higupin natin. Maduming brake fluid. Ayan, higop. Ah, nahigop na siya. So, yun na yung brake fluid natin. Madumi na siya. Dapat yan is uh, clear lang. Ayan. And then, next naman natin is uh, lalagyan na natin ng brake fluid yung reservoir natin doon. Kasi uh, baka bigla tayo mag-bleed, eh, walang laman yung reservoir. Lalo magkakahangin. Eh, mas malaki magiging problema natin doon. Kasi mas mapapatagal yung pag-bleed natin kapag uh, uh, may hangin na yung, yung ating pre, ano, yung tubo na dinadaanan ng ano, ng brake fluid natin papuntang caliper. So ayan mga boss, uh, dinagdagan ko na siya. Okay lang na puno, basta wag lang aapaw. Ayan, lagay ko lang to dito. Then para lang hindi, uh, para lang for safety, uh, lagyan natin ng takip para hindi madumihan. Yung pag nag-bleed tayo kasi bubulwak-bulwak yan.
Ayan. Ilagay ko lang yan dyan. And then, tanggalin natin itong cover ng ating bleeding screw. So, ayan, lagay lang natin itong tubo dito sa ating uh, bleeding screw. Pagpasensyahan nyo na mga boss kung mauga yung video natin kasi uh, one hand lang tayo. <laughs> Yung isang kamay natin naka, ano, sa camera. And then, yung isa, yun yung pinanggagawa natin. So, ayan, nakalagay na yung tubo natin. And then, yung wrench naman, ito yung gagamitin natin pang uh, luwag higpit ng ating uh, bleeding, ano, bleeding screw. So, yan, lalagyan na natin ng brake fluid doon. Naka-ready na rin to. Uh, buksan na natin. So, pag niluwagan natin to, tatagas na yung uh, fluid dyan. So, titingnan natin kung may hangin nga ba yung system natin o wala. Ayan. So, makikita nyo, ayan na yung fluid. Oh. So, ibig sabihin yan, tumatagas na yung uh, fluid dyan sa papuntang caliper natin. Dito sa bleeding screw natin. Para mapalitan natin ng bago yung fluid na dumadaloy sa system natin papunta dito sa caliper. Ayan. So, palitan lang natin ulit. Lagyan pisa dito. And then, luwag. Pisa. Then, higpit. Ganun lang. Paulit-ulit lang natin gagawin yan. Hanggang sa mapalitan natin yung fluid na dumadaloy mula sa reservoir hanggang dito sa caliper. Kung mapapansin natin dito sa ating reservoir, ayan, tinan mo. Kanina puno yan, pero tinan mo na nabawas na siya. Ibig sabihin, humihigop na yung system natin ng uh, fluid papunta dito sa ating caliper. So, yan. Iwasan lang natin na uh, maubusan ng fluid yung nasa loob ng uh, reservoir natin kasi lalong magkakaproblema tayo pag nagkahangin yan. So, yan. Tignan nyo, clear na clear na yung laman ng reservoir natin. And then, yung maduming fluid kanina, natanggal na natin, ibig sabihin. Yan. Lagay ko lang ulit ng takip. Then, ulit lang tayo. Luwag.
Na, pag niluwagan mo yan, makikita mo naman yung fluid dito eh. Oh, kung clear na, ayan. Um, kanina, ganito siya kaitim. Ah, kita ba? Ah, ganyan kaitim kanina yan. Pero ngayon, ah, clear na. So, ayan, luwag, pihit, sa preno. And then, higpit. Pag higpit natin, ah, ah, pisa-pisahin lang natin ito mga tatlong beses para makakuha natin yung lalim ng preno natin. Ayan, pag matigas na siya, pwede na ulit. Luwag. Ayan, magbi-bleed na ulit yan. Then, pihit. Pag pinihit mo yan na nakaluwag yan, walang, walang pwersa yan, makikita yan, maluwag. And then, higpit. Pag higpit mo, then, pisa-pisahin mo na ulit kung pa, kung ano yung desire na ano mo. Ayan, mararamdaman mo na yung pwersa ng preno eh, na kumakapit na. Kasi, yung fluid na yun, yun yung tumutulong dun sa piston na na mag-angat dun sa pad natin. So, ba't bumababa minsan yung ano, yung uh, fluid natin sa reservoir? Kasi kapag ka yung pad uh, napupudpud na, so ibig sabihin nagkakaroon, nagko, nagko-control na yung piston nun, kaya bumabawas na siya ng ng fluid kasi yung yung natu- natural na ano na na fluid na dumadali sa system natin, ah napupunta dun sa sa ano dun sa may piston, kaya nabumabawas siya doon para mag uh, portod yung ano yung piston papunta dun sa brake pad na tumutulak dun sa pad. Eh pag napupudpud na yung pad, so mas mas ma, mas malalim yung kailangan niyang iportod. So ayan, nababawasan yung uh, kuha natin na uh, brake fluid dun sa reservoir natin, kaya bumababa yon. Pero dapat doon, konti lang yung mga bawas-bawas. Kapag ka biglang uh, dumami yung bawas nung sa ano mo sa reservoir natin, ibig sabihin baka may bleeding, uh, baka may tagas kayong uh, umaano, umaano dito. So check check nyo din. So ayan, mukhang okay naman na to. Mukhang clear na yung lumalabas. Hindi na kasing dumi nung kanina.
Tingnan natin kung nabawas nga natin kanina. Pinuno ulit natin to, di ba? Ayan, ah, nabawas na naman siya. So, clear na yun nandito. Clear na din yung lumalabas dito. Ibig sabihin, ma ma malinis na yung uh, fluid na dumadaloy dito sa system natin. And then, solid siya. Yan, ibig sabihin, walang hangin. So, goods tayo, goods. Gagawin ko lang, isa punuin ko lang ulit ng uh, fluid tong reservoir natin. Yan. Then, goods na tayo. I-ano ko na yan. Ay, masyado ko palang pinuno. Kaya pag nilagay ko yung goma dyan, aapaw yan. So, mag- mag-bleed muna tayo ng isa pa. Yan. Luwag. Pisa. Then, higpit. Then, pisa. Pisahin ulit natin yan. Kung may pwersa ba. Ayan. Sabihin, kumakapit pa rin yung preno natin. So, yan natin kung konti pa. Mabu, ano pa. Aapaw pa yan. Napadami yung lagay ko eh. So, isa pa. Luwag ulit. Yan. Libid na siya. Pisa. Then, higpit. Yeah. Tingnan natin kung pwede na. Ah, pwede na yan. Ginanto natin yan. Yan, hindi na punong-puno. Para pag nilagay natin tong goma dito, yan, hindi siya maapaw. Okay. So, ayan mga boss, yeah, ganun lang, ganun lang naman mag-bleed ng preno ng ating uh, Aerox version two. So, yung mga explanation kong inano kanina, kung hindi nyo maintindihan, uh, pasensya na kayo, hindi ko rin maintindihan. <laughs> Pero normally kasi, yun nga, sinasabi ko, huwag nating hahayaan na maigahan tayo ng brake fluid dito sa uh, reservoir natin. Kasi pag nagkahangin lalo yan, lalong hindi kakapit yung preno natin, eh delikado tayo doon mga boss. So ayan, higpitan ko lang tong screw nito.
Then, balik na lang natin yung ayan. Tanggalin lang natin tong tubo at balik natin yung uh, cover na ito. So, ayan mga boss, goods na tayo. Nakapag-bleed na tayo ng preno natin dito sa ating uh, motor. Sana sa mga nanood, uh, sana may natutunan kayo at sana maging guide tong video yung ginawa natin para sa mga uh, D I Y na gagawin nyo din sa pagbibleed ng mga motor nyo. Ayan.